Magandang araw, ako si Eric Estrabo at tara, i-ProofVid natin ang SONA twenty twenty-four. Naiwasan raw ang blackout sa Panay Island dahil natapos na ang Cebu Negros Panay Backbone Project. Nagkaroon noon ng malawakang brownout na hindi agad naaksyonan ng National Grid Corporation of the Philippines dahil tinatapos pa nila ang mga interconnection grids. Kaya noong April eight, idinaos ang ceremonial energization ng Cebu Negros Panay Interconnection at ang Mindanao Visayas Interconnection Grid noong Mayo twenty twenty-three. Ang dahilan ng mga yellow and red alerts sa Luzon at Visayas ay ang manipis na supply ng mataas na demand ng kuryente. Inamin ng N G C P noong Abril twenty twenty-four na kailangan ng mas maraming power plants sa iba't ibang lugar para mapunan ang tumataas na demand ng kuryente. Dahil dito, plano ng pamahalaan na hikayatin ang mga investors na mamuhunan sa energy sector ng bansa, gaya ng Washington-based company na UltraSafe Nuclear Energy Corporation. Subalit, ang mga planong investments na ito ay hindi pa malinaw kung tuloy o naisakatuparan ng pamahalaan. Muli, ako si Eric Estrabo at ito ang ProofVid. Maraming salamat, like, share, and follow.